Isang tanong ni Idol Arlene C. Natividad, Useful Vlog. Yung mga FB friends ko, kasama rin ba sa mga followers ko? Maraming salamat. Bago ko sagutin, Idol, baka pwedeng i-share mo ang video ito para sa katulad din ng mga content creator na yan din ang gustong malaman ang kasagutan. Kung kasama na ba sa followers ang FB friends? Ang sagot ay yes, Idol. At pag-usapan natin ang mahalagang dapat mong malaman. At dito mo din malalaman kung bakit maraming content creator or vlogger ang mas pinili ang page mag-focus at isa na ako. Sa followers natin na FB friends, masaya tayo na kapag nag-turn on na natin ang ating professional mode, may followers na agad tayo. Yung iba, halos ma-reach na agad ang criteria. Pero alam mo ba kung nakatulong ito na magka-followers ka agad? May negative impact din ito sa pagsisimula mo maging isang content creator. Uulitin ko, Idol, sa pagsisimula. Nakakatulong ito dahil may possible na mataas ka na agad na followers. Pero hindi ka ba nagtataka? Ang dami mong followers, mga friends pa naman, pero ang baba ng views mo. Di ba palaisipan? Isang dahilan yan, Idol, kung bakit mas pinili ko ang page ako mag-focus, katulad ng ibang content creator. Hindi ko naman sinabi na lahat ng gumagamit ng main profile ay mababa ang views. Ito po ay base sa obserbasyon ko at ng iba pang content creator. May pagkakataon naman na mataas din ang views ng main profile dahil nakukuha agad nila ang mag-viral at nagugustuhan talaga agad ng algorithm ikalat sa mas malawak na audience ang video. Ang point ko dito, habang wala ka pang viral video na halos million views, halos lahat ng video mo 100 views lang talaga. Dahil, Idol, sa tinatawag na distribution, nananatiling mababa kahit marami kang followers na friends mo, dahil karamihan sa friends natin hindi naman interesado sa content natin. Noon, tuwang-tuwa ako kapag sinasabi, sige, i-follow kita, karagdagan na rin. Thank you sa gusto tumulong, pero on the other side naman, may negative palang resulta. Marami sa friends natin hindi interesado sa mga content natin. Nai-ignore lang nila ang post natin kapag dumaan sa newsfeed nila. Kaya nadidetect din ng system na hindi interesado ang pinagpapakitaan ng content natin. Dahilan na kaya hindi maipush ng algorithm sa mas malawak na audience. Kaya isa ako sa content creator na nag-focus sa page. Dahil sa page ko, karamihan ang magiging followers agad ay ang totoong gusto ang nagagawa kong content. Mas posibilidad na mas maging mataas ang views ng mga video ko. Hindi man nagmi-million views sa ngayon, pero napakataas ng percentage na 1,000 views ang karamihan na nagagawa kong video dito sa page ko. Hindi ko naman sinasabi na page na rin ang gamitin mo. Choice mo pa rin naman yan. Ang gusto ko ibigay na tip sa'yo, kung profile ang gamit mo, wag na wag mo aasahan na mabilis umangat agad ang views mo, lalo at nagsisimula ka pa lang. Huwag ka manghihinaan ng loob. Malaking challenge yan para gumawa ka ng content na talagang mapapansin ng ibang maaaring makakita ng video mo na hindi mo naman friends. Huwag mo asahan ang mga friends mo na laging manonood sa'yo. Bonus na lang yon sa atin kung talagang gusto nila tayo panoorin. Kahit ikaw, hindi ka makapagsinungaling na kahit friend mo, bihira ang friend mo na lagi mo siyang pinapanood.
Noon, akala ko page ang napakalaking challenge sa pagsisimula. Profile pala. Dahil dito sa content creation, views ng mga video natin ang isa sa mag-aangat sa account natin. Ang isang follower, kapag nanood, nag-comment, nag-react o nag-share, malaking tulong yan para ma-detect ng system na may isang interesado sa content natin. Nagkakaroon ng chance na mai-push sa wider audience ang nagawa nating content. At kakalungkot mang isipin na ang mga friends natin na hindi interesado ang isa sa nadidetect ng system na hindi interesado sa content natin. Kaya mahalaga, idol, na isa kang content creator, may niche ka na tinatawag para makuha mo ang mga viewers na susubaybay sa bawat upload mo. Kaya lagi ko sinasabi, random video ay maganda sa pagsisimula para mapag-aralan mo kung saan ka magugustuhan ng mga tao. Sa views at mga reaction pa lang, mapapansin mo na yan. Piliin mo sa random video mo ang malimit pinapanood ng mga viewers. Napakahalaga nito. Lalong-lalo na sa profile ang ginagamit. Gumawa ka ng video o content na halos magkakalapit o magkakapareho ng concept. Ang mga friends natin, followers natin yan sa random content, hindi sa isang niche na tinatawag. Kaya kahit profile ang gamit mo, gumawa ka ng isang pwedeng maging topic o konsepto para ang gagawin mong mga susunod na content maipadala ng algorithm sa isang klase ng viewers. Magkakaibang tao, pero iisa ng gusto ng klaseng video. Katulad mo, isa ka sa laging nanonood ng tutorial video, nandito ka sa akin at nanonood. Marami kayo, pare-pareho ng gusto ng video, pero magkakaibang tao.